Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina X P G Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo Idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang hindi alam ng grupo nila ni Buhawi, tuluyang nadala na itong si Baldo ng kanilang mga kalaban. Kumalat na kasi sa kanyang katawan ang malakas na kamandag ng mga insektong nakakagat kay Baldo. Nagdesisyon itong si Karubin na umatras na muna dahil mayroong malubhang tama ang isa nilang kasama, habang ang isa iniwan na lamang nila ang bangkay nito doon sa kakahuyan. Batid nitong si Karubin na kung magpapatuloy sila sa pakikipaglaban, maaaring mayroong mapatay pa sa kanyang mga sakop at kasamahan. At isa pa, mayroong malaking tama din siya sa kanyang dibdib. Ngunit ngayon, nadala na nila itong si Baldo. May naiisip na siyang paraan para makapaghiganti doon sa mga antingirong kalaban. Samantalang sina Buhawi, nang mapagtanto ng mga ito na nawala na doon ang mga nakakalaban nila at pati na rin itong si Baldo, iisa lamang ang naiisip ng mga ito. Maaaring nabihag na ng kanilang kalaban ang kanilang kasama. Kaya wika agad nitong si Buhawi, nasundan na nila ang mga barangan. Kaya nilang sundan ang mga bakas ng mga ito dahil kakaalis lamang ng kanilang grupo. Mabilis nang gumawa ng mga usal ang mga ito para sundan ang bakas ng mga kalabang barangan. Kailangan nilang mailigtas ang kanilang kasamang nabihag ng mga ito.
Matapos na magawa ng mga ito ang kanilang orasyon, mabilis nang umuusad ang tatlo. Mabilis nang tumatakbo ang tatlo gamit ang kanilang mga malalakas na mga orasyon at tangan. Napakabilis ng kanilang pag-usad na halos hindi na sumasayad ang kanilang mga paa sa lupa. Isa din ng inaalala ng mga ito na baka patayin ng kanilang mga kalaban itong si Baldo para makapaghiganti na rin sa namatay nilang kasamahan. Makalipas ang ilang mga minuto, mabilis din ang ginawang pag-usad ng mga barangan. Mabilis ang kanilang ginagawang pagpapatakbo sa kanilang sinasakyan, lalo na nang maramdaman ng mga ito na sinusundan sila ng mga antingero. Ngunit habang binabaybay nila ni Makro ang kagubatan, nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya. At doon sa unahan ng kakahuyan, nagsiliparan ang maraming mga ibon at mayroon silang nakikitang mga nagtatakbuhan na mga hayop. Palatandaan na mayroong mga nilalang ang gumawa ng ingay at nabulabog ang mga ito. Nakakaamoy na din ng kakaibang baho at presensya ng kadiliman sina Turo at itong si Makro. Kaya agad na wika nitong si Makro na kailangan na nilang makapagtago. Natitiyak nilang mayroong mga paparating sa kanilang kinaroroonan na mga nilalang. Ngunit ang ipinagtataka ng grupo nila ni Makro, hindi presensya ng mga aswang ang kanilang nararamdaman. Ngunit batid nilang mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Mabilis na nagtago ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Samantalang itong si Turo, mabilis na umakyat ito sa itaas ng puno ng kahoy at doon na nagtatago habang nagmanman. Nakapag-usal na din ang mga ito at nakapagkarga ng mga malalakas na sabulag at puder para matiyak na hindi sila maramdaman ng mga nilalang na mga paparating. Ilang minutong naghihintay at nagmanman ang mga ito hanggang sa masipat nila doon sa unahan ang dalawang sasakyan na karwahe na mabilis na umuusad papalapit sa kanilang kinaroroonan at pinagtataguan. At makalipas lamang din ang ilang mga segundo nang tuluyang dumaan na ang mga ito sa kanilang pinagtataguan. Nakita nila doon sa isang sasakyan na may dala ang mga ito na isang taong nakagapos. Nakita nila ang mga nakasakay at ngayon sa tingin nila ni Makro, mukhang mga tulisan o mga antingerong tulisan ang mga ito.
Ngunit ang nakatawag sa kanilang pansin ang nakagapos doon sa ikalawang karwahe. Kaya mabilis na tumalon itong si Makro pagkatapos tumakbo papunta doon sa kanyang mga kasamahan. Wika nito agad kina Ado, Makil at Toro. Mukhang may mga bihag ang mga taong iyon. Sundan natin ang kanilang grupo. Nakapagtataka kasi para sa kanila kung bakit mayroon pang ibang mga tao ang nandoon sa isla. Alam nilang bukod sa mga aswang, may mga barangan din ang mga naroroon. Ngunit kakaiba din kasi na napakarami ng mga ito na sa tingin nila humigit sa bilang ng lima. Kadalasan kasi sa mga mambabarang, magkakasama ang mga ito sa tatlo o dalawa lamang. Ngunit kalimitan, nag-iisa lamang ang mga ito dahil na rin sa kanilang mga alagang sigbin at mga balbal. Mabilis nang kumilos ang kanilang grupo. Mabilis nang tumakbo na sina Makro sa gilid ng mga kakahuyan para sundan na ang mga barangan. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto, agad na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya ang mga barangan doon sa paligid. Bukod doon kasi sa mga humahabol sa kanila na mga antingero na sa mga pagkakataon na iyon nandoon pa sa kanilang likuran at hindi pa nagawa ng mga ito na makalapit sa kanila. May mga naramdaman pa ang mga ito na malapit lamang sa kanilang kinaroroonan. Mabilis nang pumasok ang isang barangan doon sa kinaroroonan nitong si Karubin na sa mga pagkakataon na iyon nakahiga na doon sa loob ng karwahe at panakanakang binigyan ng mga pagpahid ng mga katas ng halamang gamot ang mga natamong sugat nito. Agad na sinabi nito ang mga nararamdaman na parang mayroong mga nakasunod sa kanila na malapit lamang sa kanilang sinasakyan. Kaya utos ng pinuno nila na si Karubin na subukan nilang humingi ng tulong doon sa mga aswang na madadaanan nila doon sa may lupa na bahagi ng bundok. Kakampi nila ang mga ito at nakahandang tumulong sa lahat ng mga pagkakataon. Kaya mabilis nang gumawa ang mga ito ng mga pag-usal. Mayroong mga malalaking mga uwak ang sumulpot doon at inutusan ang mga ito ng mga barangan na puntahan ang kinaroroonan ng mga aswang para maiparating ang kanilang paghingi ng tulong. Mabilis na pumain lang sa kalawakan ang mga uwak at papunta na doon sa malawak na mga malalaking mga puno ng kahoy na nasa unahan. Sinadya ng grupo ng mga barangan na doon na dumaan sa lugar na iyon. Agad silang matulungan kasi ng mga aswang.
Dito, mas nagtataka sina Makro dahil nakakaramdam na sila ngayon ng presensya ng mga aswang. Agad na pinagsabihan ng binatilyo ang kaibigan na aswang na si Toro na hanapin ang maaring kinaroroonan ng mga aswang. Mabilis naman na tumalima itong si Toro at doon na ito nagpatalon-talon sa itaas ng mga puno ng kahoy habang nag-uusal ng mga orasyon at hinahagilap ang maaaring kinaroroonan ng mga aswang. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, gulat na gulat itong si Toro nang maramdaman at makita ang kinaroroonan ng mga aswang dahil sa dami ng bilang ng mga ito. Tumalon agad itong si Toro palapit kay Makro at wika nito agad. Kaibigan na Makro, mukhang papunta sa kuta ng mga aswang ang ating mga sinusundan. Sagot naman nitong si Makro sa kanyang matalik na kaibigan. Kung ganon kaibigang Toro, kakampi ng mga ito ang mga aswang. Pagkatapos, nagpalingon-lingon agad itong si Makro doon sa kapaligiran. Doon kasi sa kanilang likuran, unti-unting nararamdaman na nila ang mga sumusunod. Ngayon, napagtagpi-tagpi na nila ang mga nagaganap. Maaaring hinahabol ang mga sinusundan nilang mga karwahe ng isa pang grupo. Maaaring mga kasamahan ng mga ito ang bihag ng mga nakasakay doon sa karwahe. Sa tingin ni Makro, mukhang bukod pa sa mga aswang at mga barangan, mayroon pang isang grupo ang naninirahan dito sa isla. Wika agad nitong si Makro sa kanyang mga kasama. Hindi na maaaring umatras pa. Lalaban na tayo. Kung may mga aswang man, papatayin natin agad ang mga ito. Kailangan din natin ng dubling pag-iingat dahil mayroong mga nakasunod pa rin sa atin. Hindi pa natin alam kung kalaban o kakampi ang mga ito. Inutusan din nitong si Makro na bumaba na muna itong si Makil pabalik doon sa kanilang kuta para abisuhan ang iba pa nilang mga kasamahan tungkol sa mga nangyayari dito sa bukirin ng Kalansay at para makatulong na din ang mga iyon. Sa tingin kasi nitong si Makro, mukhang mapapasabak sila ngayon sa matinding bakbakan. Nasusundan pa rin nila ni Makro ang mga nakasakay ng mga karwahe. Ngayon, isa sa plano nila Mapatigil agad ang mga nakasakay doon sa dalawang mga karwahe. At si Turo ang inutusan ni Makro na gumawa sa mga bagay na iyon. Nakikita na nila ang maraming mga aswang na tiktik na nagtatakbuhan na doon sa unahan. Mayroon pang mga nagpatalon-talon doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. At ang lahat ng mga ito papunta na sa kanilang kinaroroonan. Humanda na itong si Ado. Gamit na niya ngayon ang kanyang ikalawang anyo sa kanyang mutya ng ugat ng punong baliti. Habang bitbit nitong si Makro ang balaraw ni Amay Gabriel. Habang itong si Toro, napakabilis na tumakbo ito doon sa mga damuhan para maabutan na nito ang mga nakasakay doon sa mga karwahe. Makalipas ang ilan pang mga minuto, nang makalapit na itong si Toro doon sa unang karwahe, walang sabi-sabing dinaluhong na niya ang mga ito. Dinamba niya ang nagmaniobrada doon sa sasakyan na iyon at agad na kinubawan pagkatapos tuluyang ibinagsak ito doon sa lupa. Sa bilis ng mga pangyayaring iyon, parang sa isang kisap mata lamang agad na nakita ng mga barangan ng isa nilang kasama, kinubawan na ng isang aswang at nagpagulong-gulong na ang mga ito doon sa lupa habang nagsusukatan ng lakas. Ramdam ng mga barangan na aswang ang isang umaatake sa kanila. Ngunit hindi ito ordinaryong aswang. Hindi abwak, kubot o maging tiktik. Kaya natitiyak nilang isa sa mga sumusunod sa kanila ang aswang na ito. Tuluyan nang napatigil ang dalawang mga sasakyan. Hindi nila pwedeng iwan ang kasama nila na sa mga pagkakataon na iyon inaatake na ng aswang na si Toro. Nagsilabasan na ang mga ito sa kanilang sinasakyan. Ngunit ang dalawa sa mga barangan nagpaiwan para mabantayan ang kanilang pinuno na si Karubin. Napamura na rin itong si Karubin. Napagtanto na kasi niya na bukod doon sa mga antingero, mayroon pang isang grupo pala ang tumutugis sa kanila. Malaking katanungan ngayon sa kanyang isipan saan nanggagaling ang mga ito at bakit napunta ang mga ito dito sa isla ng Kalansay. Habang ang mga aswang na tiktik tuluyan ng umaatake ang mga ito kina Makro at Ado. Pinalibutan na nila ang dalawa at agad na naglundagan.
Nagpakawala agad ng mga pag-atake ang mga aswang, mga pagkalmot at sinubukan din ng mga tiktik na abutin ng mga pagkagat ang dalawa. Dito na, mabilis na umindak sa lupa itong si Makro, kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, lahat ng mga aswang na nakakalapit kina Makro at Ado, agad na bumagsak ang mga ito sa lupa habang nangingisay. Agad na napuruhan ang mga ito. Agad na binawian ang mga ito ng buhay. Agad naman na nagpakawala itong si Ado ng mga pagpana. Inaasinta nito ngayon ang mga aswang na nasa itaas ng mga puno ng kahoy. Matapos na mapatay ni Makro ang mga aswang sa pamamagitan ng malakas na usal na pangkitil, biglang nawala na lamang ito sa kinatatayuan at pagkatapos mabilis nang inaatake ang mga aswang na nasa paligid. Gamit ang balaraw, walang habas na itinarak ito ng binatilyo doon sa mga katawan ng mga tiktik. Bawat matamaan naman itong si Makro, agad na matutumba ang mga ito sa lupa at mangingisay. Alalay din itong si Makro kay Ado dahil sa mga pagkakataon na iyon, hindi sila pwedeng magkakalayo. Sa dami kasi ng bilang ng mga aswang, dapat magkakalapit lamang ang dalawa para agad na matulungan nila ang isa't isa. Habang doon sa unahan, mas nanaig ang lakas nitong si Turo. Tuluyan nang napatay niya ang isang barangan gamit ang kanyang mga matutulis na mga kukol lamang. Walang nagawa din ang ginawa nitong mga orasyon para kay Turo dahil agad na nakontra ito ng mga orasyon ng aswang. Mabilis nang gumulong itong si Turo palayo doon sa kanyang napatay na barangan dahil mabilis nang papaatake na sa kanya ang mga kasamahan ng mga ito. Agad rin na nagpatalon-talon sa itaas ng mga puno itong si Turo para pansamantalang makalayo muna doon sa mga barangan. Nagawa na niya ang kanyang misyon, ang mapatigil ang dalawang mga karwahe. Gumawa naman agad ng mga usal ang mga barangan at nagpapalabas na ang mga ito ng mga alagad ng mga engkanto at mga lamang lupa. Matapos na makapag-usal ang mga ito, mayroong mga nagsilabasan doon sa nabiyak na lupa na mga mandirigmang engkanto na kulay berde ang kanilang mga katawan at mayroong mga hawak na latigo na baging. At bukod pa nito, mayroon ding mga lamang lupa na nagpalipad-lipad para maabot agad itong si Turo doon sa itaas ng mga puno. Ang grupo naman nila ni Buhawi, Maya at Ringo, nakita nilang may mga nagkabakbaka na doon sa kalublooban ng kakahuyan. Kaya sobrang nagtataka ang mga ito. Wika nitong si Ringo.
Sino kaya ang mga iyan, Buhawi? Bakit nila hinahabol din ang mga barangan? Natitiyak kong galing din ang mga ito sa labas ng isla. Ang sagot naman itong si Buhawi. Hayaan mo nang magpatayan ang mga iyan, Ringo. Ang importante ngayon, huminto na ang mga hinahabol natin na mga karwahe. Kailangan natin na mailigtas si Baldo. Kaya mabilis nang tumakbo ang tatlo papalapit doon sa ikalawang karwahe na kinaroroonan nitong si Baldo. At sa mga pagkakataon na iyon, wala nang nagbabantay pa kay Baldo dahil ang lahat ng mga barangan na nakasakay doon abala na sa ginawang pag-atake doon kay Turo. Agad na lumapit sina Buhawi doon sa kinaroroonan nitong si Baldo. Ngunit galing sa itaas ng mga puno ng kahoy, naglundagan agad ang napakaraming mga tiktik. Napatras itong si Buhawi at napamura. Agad na ikinasa ang dalang pana at mabilis na pinagpapana na ang mga aswang doon sa itaas ng mga puno. Kumilos na din sina Maya at Ringo. Gamit ang mga matatalas na garab nitong si Maya, napakabilis na inaatake ang mga aswang. Ginilitan niya ang mga ito sa liig, pinagtatagpas sa ulo at sa mga liig. Isa-isang bumulagta na ang mga aswang na tiktik. Wika nitong si Ringo kay Buhawi. Buhawi, alalayan mo ako. Kailangan kong makalapit doon sa kinaroroonan ni Baldo para makalagan sa pagkagapos at magising ito bago pa bumalik ang mga barangan na iyon. Sagot naman itong si Buhawi na agad na yumuko doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Ako na ang bahala, kaibigang Ringo. Gawin mo para mailigtas agad si Baldo. Habang nakaasinta na sa bawat mga aswang na haharang kay Ringo ang kanyang pana. At pagkatapos, sunod-sunod na itong nagpakawala ng mga pagpana. Bawat mga aswang na tiktik na gustong harangin itong si Ringo, agad nabubulagta ang mga ito ng matuhog sa kanilang mga ulo at liig. Habang itong si Ringo, nang makalapit na ito kay Baldo, gamit ang kanyang sinulid, pinitik niya ang liig ng dalawang mga aswang at pinugutan niya ang mga ito ng ulo. Pagkatapos, mabilis na kinalagan ang kaibigan na si Baldo sa pagkakagapos. Nangingitim na ang buong katawan nitong si Baldo na palatandaan na kumalat na sa katawan ng kanilang kaibigan ang kamandag ng mga insektong pinakawalan ng mga barangan kanina.